Ang tawag po kay Quiboloy ng kanyang mga taga-suporta ay butihing pastor. Hmm. Ang sabi ni Mister Robin Padilla, mabuting tao. Anong sabi ni Cynthia Villar, hindi daw siya naniniwala na yung mga akusasyon ay kayang gawin na itong si, o yung mga karumal-dumal na akusasyon ay kayang gawin na itong si Quiboloy dahil sila ay magkaibigan, di ba? Nakakagulat daw, sabi naman na itong si Senator Imee Marcos na obviously hindi rin naniniwala na uh, may kinalaman or guilty etong si Pastor Quiboloy, etong si Quiboloy sa napakaraming akusasyon na yan. Naniniwala din siya na mabuting tao daw etong si Quiboloy. You see? Ay kung kayo nga na mga malalaking tao na andyan sa pwesto, sina Senator Imee Marcos, Cynthia Villar, Bato de la Rosa, Robin Padilla, kung kayo nga mga hunghang kayo, ay, ay, ay yung tipong nababaluktot ang kaisipan ng mga katulad ni, ni Quiboloy, maano pa kaya yung mga kababayan natin, yung mga ordinaryong kababayan natin, na madalas ay mas madaling mauto at mapaniwala. Okay? Ma, yung tinatawag na slippery ang, ang tongue ng mga katulad ni Quiboloy, ano ho, madali talagang makapang-uto. At ang kanyang ginamit sa panahon ngayon, napakadali na talaga, ay ang social media. Anyway, eto, eto yung pinaka nakakagulat ha. Sabi daw ng S M N I, Quiboloy is God's greatest gift to humanity. Kung babalikan natin yung sinasabing mabuting tao, mantakin nyo, ah, ang definition pala ng mabuting tao ay yung mga katulad ni Quiboloy. Letsugas, edi ayoko nang maging mabuting tao kung ganon. Mas gugustuhin ko na lang maging masama. <laughs> Diba? Dahil kung ang definition nga ulitin natin ng mabuting tao ay yung mapang-abuso, rapist, most wanted, um, human trafficker, at kung ano-ano pa. Kung ganyan ang definition ng mabuting tao, naku po, huwag na tayo, magpakasama na lang tayong lahat, baka mas mabuti pa yon sa bandang huli. Magpakasama naman na lang tayong lahat, di ba? Ngayon naman, God's greatest gift to humanity. <laughs> Punye, mas ano ho? Most wanted, pero yun nga, binagsagan, binansagan na itong mga utu-utong taga-suporta na itong huwad na pastor na ito na God's greatest gift to humanity. <laughs> Baka ito yung pinakamalaking or pinakamalaking um, mishap, misery, okay, sa, sa sangkatauhan.
Etong si Quiboloy ang pinakamalaking kamalasan na nangyari sa sangkatauhan. Okay, dahil abay, karumal-dumal, totoo yung mga akusasyon sa kanya. At kung yan ay mga paninira lang, at bakit? Anong dapat siraan sa isang Quiboloy kung, kung, kung ito naman ay sirang-sira na? Siya mismo ang sumisira sa sarili niya. Ito, S M N I News Channel is greeting its honorary chairperson, Pastor Quiboloy, a happy birthday as he turns seventy-four today. That's April twenty-five. seventy-four na. Birthday pala na itong si Quiboloy. Ano ho? On this special day, we celebrate not just a birthday, but a life that continues to illuminate our paths with love, faith, and unwavering loyalty to the Almighty Father. Hmm. Por Diyos por Santo, ano ho? Continues to illuminate our path with love. Yun pala yung definition ng love, no? Yung ikaw ay mga abuso. Ay, abusuhin kita. Because I am expressing my love to you. Ganon? Okay? Antindi. In an article published on its website, S M N I describes Quiboloy, who is also the founder of the Kingdom of Jesus Christ, as God's greatest gift to humanity. It adds the televangelist is a courageous and strong man. <laughs> Strong man. Courageous. Sige, sabihin na natin, courageous talaga. Talagang unwavering yung kanyang courage, ano ho, to do bad to humanity. Okay? Para magkamal ng yaman para sa sarili niyang interes. Ganun eh, andun yung focus niya eh, sa ganong gawain, mga negatibong gawain. Alright. The light that this dark world needs and the northern star guiding every soul towards heaven. <laughs> Bwisit, no? The light that this dark world needs. Ay nagdala ng kadiliman eto si Quiboloy eh. Sa dami ng kanyang nabiktima at inabuso. Ito ba yung tinatawag yung light at this dark world needs? Northern star guiding every soul towards heaven. Uy, di pala na. Kung ang mag-guide sa akin towards heaven ay isang katulad ni Quiboloy, aba baka yung heaven na sinasabi ng isang Quiboloy ay kabaliktaran. Dahil alam niyo naman, usong-uso sa mga katulad nila yung, yung kabaliktaran. Binaliktad ang kaisipan ng mga supporters, pinaniwala na ang definition ng kabutihan ay isang katulad ni Quiboloy. Diba? Ay talagang, talagang antindi, no? Talagang magugulat ka na lang sa mga lumalabas sa bibig ng mga supporters na si Quiboloy. At yun nga, lalong-lalo na po ng S M N I, na alam natin kung bakit na Or bakit sumulpot itong estasyon na ito? Hindi naman to media. S M N I is not at all a media company. Parang ano lang yan eh. Parang isang uh, social media platform halimbawa. Tapos alam naman natin kung ano ang intensyon. Hindi naman hindi naman yan naandyan para magsilbi sa bayan. Naandyan po ang S M N I para pagsilbihan at ipagtanggol ang iilan. Good luck!